Bombo Entertainment News. Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Ang sikat na bandang Ben&Ben naghahanda na sa pagpapatuloy ng kanilang album tour dito sa Pilipinas at maging sa Amerika. Kaugnay niyan, makichika tayo sa Star FM Manila.
Excited na ang bandang Ben&Ben sa pagpapatuloy ng kanilang album tour para sa The Traveler Across Dimensions. Na-adjust nga ang schedule ng ilang mga leg ng album tour ng banda dahil kinailangang magpahinga ng drummer na si Jam Villanueva mula sa kanyang injury. Sa isang press con na dinaluhan ng Star FM Manila, sinabi ng nine-piece band na looking forward na silang maghatid muli ng kanilang musika at isama ang kanilang fans sa ibang dimensyon ng kanilang bagong awitin.
The dream is madala namin siya kung saan-saan. Pero yan nga po eh, parang hindi rin namin siya minamadali. Kasi dahil nga bago siya, kahit sa amin, feeling lang din namin na every show that we do, parang nag-evolve siya. Parang every time, parang pwede namin i-edit yung part na to, pwede namin pagandahin pa to, palinawin. So, yun, someday, what we dream of is the tour, but the story we're carrying through this tour at yung mga mapupulot na mga nanonood, madala namin siya to a lot of places.
Bago magsimula ang press con, inawit naman ng folk pop band ang isa sa kanilang hit songs na Paninindigan Kita, ang soundtrack na Autumn at ang kanilang new release song na Saranggola na tumatalakay sa mabuting pagkakaibigan. Bago magpatuloy ang kanilang album tour sa iba't ibang parte ng Pilipinas, ay magkakaroon muna ang banda ng one night only performance sa Lincoln, California. Magpapatuloy nga ang album tour ng Ben&Ben sa Agosto sa mga lungsod ng Bacolod, Baguio at Davao.
Hi, we're Ben and Ben, and you're listening to Star FM.
It's all for you, basta Radyo Bombo!
Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat, Star DJ Kimi Gora para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!